Almusal, ito yung breakfast namin. May pritong itlog saka sinangag. Saka Quaker Oats yun naman yung kanya with pandesal.
May lagang itlog. Ito, laga.
Si Pangki naman, almusal din siya ng pandesal. Ayan. Kumakain kami, sumasabay yan siya sa amin. Sinangag na kanin almusal namin. Kaya bawal sa kanya kanin kasi kaya high blood niya. Yan, mga Quaker Oats saka itlog. Bumili rin kami ng konting pandesal. Mm, sa'yo, Pangke. Kunti-kunti lang kasi hindi mo inuubos. Sumasabay si Pangke sa almusal namin. <laughs> Kain tayo. Almusal. Nagkakamay kami dito pag almusal. Sa mall lang ako nagkukutsara. <laughs> Pag dito sa bahay, nag <laughs> nagkakamay ako kumain kasi masarap talaga magkamay. <laughs> Malaki subo. <laughs> Iba, Pangke. Mm, ito yung pandesal mo, Pangke.
Sarap ang pandesal na sinasawsaw sa Quaker Oats.
<laughs> Kain tayo, kain. Minsan lang kami nag-almusal ng kanin. Pag may tirang kanin, sinasangag ko.
Lagang ano, itlog. Ang palakas ng tuhod.
Mm.